Lalawigan ng Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Isinagawa ng pamahalaang panlalawigan ng Batangas sa pamamagitan ng Provincial Government Environment and Natural Resources Office o P G N R O ang paunang gawain ukol sa implementasyon ng proyektong Ala E o Educate, Engage, Empower, Zero Waste, Tiangge at Kapihan sa mga bayan ng Balayan at Lemery. Ang proyektong ito ay kaugnay ng pagsasakatuparan sa Innovation na Project Concept ni Doctor Marivic Esmas, Assistant Department Head ng P G N R O para sa Development Academy of the Philippines Local Government Executive and Managers Class O D A P L G E M C. Layunin ng Ala E Project na mabawasan ang plastic waste pollution na nakakaabot sa karagatan sa pamamagitan ng pagsusulong ng zero waste management. Ito ay isang business model na nagbubukas sa mga sambahayan may mababang income na makabili ng kanilang pangailangan sa micro-refilling station kung saan ang mga mamimili ay gagamit ng reusable container at i-refill. Sa pamamagitan nito, mababawasan ang pagkakaroon at paggamit ng mga plastic sachet na napupunta at napapadpad sa dagat. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.